Kain tayo, Masters, ng pinapaitan ng mga taga La Union. Lalo na dito sa Balaoan. Yan, may pata, may tuwalya, may taba at laman. At syempre, purong pinapaitan ang linalagay dyan. Hindi gaya sa iba, laman loob tsaka apdo. Minsan may brain din to, kaso naubusan. Yan ang itsura niya bago hiwain. At dito nalagay ang purong pinapaitan. Binlack and white ko para hindi tayo ma-community guidelines dahil may dugo. Kanya-kanyang style ng pagluluto. Pinapakuluan namin ang kamatis tsaka sibuyas. Tsaka ilalagay ang taba at pata. Tsaka ang papait. Tapos papakuluin mo to ng matagal. Tapos pagkulong-kulo na, ilalagay mo na ang laman. At pagkalagay mo yan na, Masters, pwede na. Kaya minsan sa mga Ilocano, tawag din dito ay imbaliktad. Kasi pagkalagay mo, pagkabaliktad, pwede na, kakainin mo na. Yan, Masters, so nakikita niyan, pata. At ito pa yung isang klase ng pata. Ito, napakasarap nito, Masters. Sayang lang, Masters, at naubusan tayo ng utak. Last minute kasi tayo nag-order. Pero ang daming pata. Kaya maraming salamat sa kaklase ko. Kay Edna Luz Navarrete Gabuat. Ang ganda ng mga binigay mo. Ito palang kakainin natin, hindi beef. Ito ay cara beef or karne ng kalabaw. Yan, Masters, nakikita nyo naman, di ba? Ang sarap, itsura pa lang. Alam ko naman kung ano iniisip nyo. Hindi ito poops, Masters. Ito yung magiging poops pa lang. So purely herbal to dahil grass. So ito yung dinadigest pa lang. Ever since bata ako, kumakain na ako nito. At ito pa masarap, lalagyan mo ng sili. At ito pa yung sikat sa amin. Ang tawag dito ay ata-ata or kilawin. Yan, raw yan, Masters. Pero yung papait, linuluto. At yan na ang luluto sa laman. Tuwalya o pata. Ito, Masters, tikiman time na. Ayan, pata at laman. Starring Bae. Okay.
Okay. Mm.
Sarap.
Yummy.
Mapait.
The best. Hindi. Hindi mapait.
Manamis-namis eh, no?
Mm.
Ito, Masters, yung sa amin, hindi mapait talaga. Medyo manamis-namis yan. Yan, habang kumakain ka to, ang sarap dito sa probinsya, Masters, oh. Yan. Test tayo, Masters, yan, oh. Puro yan. Gusto.
O, Jason, sige.
Si mama lang naman.
Mm, sarap.
Jason.
Manamis-namis, hindi mapait. Yan, yung si mami ko.
Hmm, sarap.
Mm. Naimas.
Sarap. Naglimas na kayon.
Manta yun.
Karuba. Makan karuba.
Yan, with sili. Yan ang masarap sa ah, kilawin, may sili. Yan. Taga Laguna, pero gustong-gusto niya yung kilawin ng Ilocano.
Ang maanghang.
Tsaka pinapaitan.
Mga pagkain ng Ilocano.
At manghang, syempre. Hindi nawawala sa yung sili sa amin. Hmm.
More.
Kaya, Bay. Yun o, dalawa oh. Malakas magsili to si Bay.
Talaga. Mm.
Yummy! Yan, oh. May pata, may laman. And yan sili, Masters. Mm. Sarap. That's rice. Himas. Ito, kilawin raw. <laughs> Mm. Grabe, sarap. Ang lambot. Mm. Mapapalakas ka sa kanin.
Only rice.